Ito mga sir, meron na tayong gagawin Click one fifty na version two. Ito mga sir, kargado po ito. Naka ano siya, naka sixty-two na black. Tapos uh, hindi maganda yung andar ng makina. Naka sixty-two. At uh, sinadya niya sa akin, magpapalit siya ng sigunyal. Tapos kasi nga ano, ma maingay daw sa makina. Kaya ito, tinanggal ko muna itong upuan niya para at least makita niya na kaagad na ano, ng uh, personal pag natanggal. Tapos yung kanyang panel, pang click one two five. Kaya kapag ka nagpipindot tayo ng push button, dapat may mag-a-appear na K logo dito sa ibabaw. Dahil nga one two five na yung naka-install dito, yung nakalagay, hindi na mag-a-appear. Yun yung pinagkaiba ni one two five sa kasi one fifty, yung K logo. Okay, start natin. So, ayan po yung tunog ng makina niya. Kargadong kargado. Andar pa lang. Ayan. Parang uh, mamamatay-matay na. Tapos isa pang napansin ko dito mga sir. Ayan, habang umaandar yung makina, napansin ko rin yung kanyang uh, spark plug cap gumagalaw. Ayan, parang tinutulak niya pataas pababa. Kung sa kung sa vibration yung pag uh, ano natin, hindi po dapat yung gumagalaw. Kahit na ma-vibrate yung makina or yung motor, hindi po dapat mag up and down. Ayan. Isa sa napansin ko, ayan. Maluwag yung spark plug cap. Nasira na rin yung kanyang ano, spark plug cap. Isa rin yan sa pagkapalya. At yung tunog ng makina, kala mo parang may uh, nag-uumpugan. Isa na rin po yan. Mapapansin nyo yan, kalawang na yung spark, spark plug cap. Naiwan na rin yung uh, parang ito. Tapos yung spark plug niya, yan, maluwag. Kahit kamayin ko, ayan, nakakamay ko na lang siya. Ayan. Totally, ano, ah, uh, hindi maluwag pala yung spark plug. Totally, ano, uh, sira yung spark plug niya. Yung pinaka-puti, yung sa taas niya, putol or uh, nabasag na. Kaya gumagalaw. Tapos, uh, tanggalin mo nga pag-edit. I-check natin kung may uh, kumakalog. Kasi din dinala niya to. Dala niya na yung pisa. At uh, ipapa-install niya lang yung sigunyal. Kasi may meron siyang binanggit sa akin dito na ano, na, na tuning sa gumawa daw.
Yan, nabuksan na ni Kapulong yung panggilid. At uh, check up naman niya. Wala namang ano, wala namang alog. Ang uh, kasi ang pinagbabasa niya yata ng may-ari nito yung ano, yung ingay. Kaso nga lang, yung kanyang spark plug nag-up and down. Itanggalin mo yung spark plug niya para makita natin. Kasi one week pa lang ito mga sir na kinargahan. Kaso yung karga niya, ano lang, uh, block injector lang. May yung E C U niya hindi pa nare-remap. Tapos yung throttle body, stock pa rin yung throttle body niya. At uh, meron pang ano, yung binabanggit nito ni sir na ano pa, parang
Sa connecting rod, yun.
tuning
Pati sa connecting rod doon.
sa connecting rod daw.
Sabi niya, kaya napapalitan ng segundo.
May problema raw sa ano, sa connecting rod daw.
Kaya mekaniko niya.
Sabi ng ano daw yung uh, mekaniko niya. Ito yung ano, baka mamaya magalit yung gumagawa nito sa motor niya. Kasi dito niya pinagawa. Yung karga niya dun sa ano, parang may warranty pa yata sa usapan yata nila dyan. Yan, ito yung spark plug niya mga sir. Ito yung nakikita ko nag-up and down. Ayun pala, uh, putol na dito. O sira na. Yan, sa, tapos yung spark plug cap, ay naiwan na yung ano, pinakatiti niya. Kaya palyado. Eh, kaso nakabili na ng pisa itong mga sir. Eh. Nakabili na ng sigunyal assembly, saka sigunyal bearing, saka gasket. Ngayon, siguro, eh, buksan na natin. Connecting rod daw, sabi ng may-ari. Pero try ka nga muna ng isang, one, isang spark plug. Yung ano lang, mga pinagpalitan natin dyan na okay-okay pa. Tapos tanggalin natin yung spark plug cap. I, ano muna natin. Kasi, ito yung ano, ito yung, yung mahirap. Kapag ka under warranty sa ibang mekaniko, at uh, kuwan, siyempre, uh, respeto din sa kapwa mekaniko yung mga sir. Hindi naman tayo uh, naninira ng kapwa mekaniko dahil uh, same lang din naman tayo ng hanap buhay.
Gawin mo na yan dyan, Lot, ha?
Kaya testing muna tayo. Tapos bago natin ano, kasi kahapon pa ito dinala at uh, ano, iniwan na kasi anong oras na rin yung kuwan pagdating niya.
Okay. Ayan, uh, palitan na natin ng ano, ng uh, spark plug. At uh, tinanggal natin yung spark plug cap. Itatry natin paandarin ngayon kung uh, mayroon pa tayong narinig na ingay or magbabago yung tunog na hindi siya namamatay. Parang stabilize lang yung kanyang minor. Okay, pandarin natin.
Ang wiring ko, isa lang ano ko ng wiring ko.
Nagluluko yung pindutan niya. Ayan. Hinawakan na ni Kapulong yung uh, ignition coil. Diba? Nawala yung uh, tunog ng makina. Kaya napansin ko rin dito kasi na malayo sa connecting rod na tinutukoy ni sir na may-ari. Kasi kung connecting rod yan mga sir, sumasabay lagi yan sa pagpihit mo ng gas, ang total ng acceleration mo, sumasabay lagi yan. Ayaw ko naman din na i-over, i-overhaul to para lang kumita. Eh, alam ko naman na okay naman. Ah. Ah, nawala yung ingay ng makina. Na nagkakaroon siya ng cause ng ano, parang lost compression dahil dun sa spark plug niya. Tapos nagpapampam-pam yung kanyang uh, spark plug cap. Yan. Hindi lang maganda yung uh, pagkakatuno ng makina. Gawa kasi naka sixty-two siya. Siguro hindi ko alam kung naka-cams pa to. Pero naka-port siya sabi niya. At naka-injector. Yung throttle body stock pa rin. Kaya hintayin ko muna yung may-ari nito para kung ano yung uh, decision niya. Kung ipapabakbak niya ba, papa-overhaul niya, or hindi. Kaya kasi hindi ko naman nakikita ng, ano, ng problema to mga sir. Tahimik yung makina. Normal lang yung dug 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 gumagano kasi naka ano siya, kumbaga galing siya sa pagkapalya. Kumbaga overgas. Ano, medyo tumining na yung under niya mga sir. Nawala na rin yung ingay. Okay, tatay na natin. Baka makuryente ka dyan, di ka na magkanak kapulong. Eh, alam ko may plano, may plan ka pang magkanak ng sampung dosina.
Battery, battery lang ba? Gagawin mo.
Ah, bali ano, hintayin mo natin yung may-ari nito kung ipapabakbak niya ba yung makina. Kasi nakikita ko naman, goods yung makina. Yung sigunyal na pinapapalit niya. <clears throat> Kunin mo nga yung ano, yung yung dalang pesa. Dala niya po yan mga sir, ha? Hindi ko po yan in-advise na ano, na sigunyal ang problema. Siya mismo ang uh, may dala niyan. Ayan. Hindi ko lang alam, nabili niya yata ng ano eh. Nabili niya ng ano to. Brand new yan, pero nabili niya sa tao na hindi nagamit.
Yan, bagong-bago pa. Oh. Basta ano, uh, kapag ka once na bibili kayo ng pisa, magkaiba po yung one two five saka sa one fifty. Pinagkaiba nila, mahaba yung sa part ng magneto dito, at yung sa pin, mas malaki yung butas ng one fifty. Mas malaki yung ano, connecting rod ng butas. Pero yung haba ng connecting rod, parehas lang. Uh, pati yung ano, sigunyal bearing. So, sayang din naman, hindi naman mapapanis yan mga sir. Kahit hindi natin gamitin yung sigunyal niyan, hindi naman po mapapanis yan. Pwede pa natin ano yan, uh, i-reserva. Eh, kaysa naman na papalitan ko to, para lang kumita ng pera, hindi natin, hindi, hindi tayo ganun mga sir. Kaya, i, hintayin natin may-ari nito. Paano yung magiging desisyon niya kung ipapabakbak niya ba or hindi. Kasi hindi ko naman nakikita na problema.